Sa lahat nga pala ng pinapanguha ko din sa hibasanan, ito nga pala ang pinakamahirap hanapin. Pero nakakatuwa siyang panguhain. Hindi ko nga pala alam kung anong tawag niyan din sa amin. Basta ang alam ko ay shell. Pero base nga kay Google ay cockle shell daw. At yun na nga guys, for today's video ay kakagising ko pa nga lang pala ay cellphone na agad ang hawak. Nakadungaw nga pala ko din sa bintana at ayun, nagamuni-muni. Natutuwa kasi ako sa panahon at maganda ang panahon ngayon. Nagkape nga lang pala ako at ayan, didiretso na ako sa hibasanan. Para may pang-upload nga ulit ako at nang hindi kayo nagagalit. Pero yung galit na yan, yan ang gusto ko. Yan lang yung galit na tinatanggap ko. Salamat po sa galit na yan at sinisipagan akong gumawa ng video. Si Cutie nga lang pala ang kasama ko ngayong aso. Aso yaan ni nanay. Wala lang, share ko lang. Kalma nga pala ngayon ng panahon at tamang-tama nga yaan sa pangunguhain kong shell. Nandito na nga rin pala si Panda at sumunod nga siya. Wala lang, share ko lang ulit. At yun na nga, ang balak ko nga palang panguhain din sa hibasanan ay kung tawagin ay cockle shell. Pero din nga sa amin na hindi ko alam kung anong tawag. Ayan nga at may nakita nga agad ako. Napakahirap nga pala nitong hanapin kumpara sa ibang shell na nakukuha ko nga din sa dagat. Ang palatandaan lang dito para makita sila, pagmasdan mo yung tubig. Pag may nakita kang bumubuga ng tubig, ayun sila yun. Kaya dapat talaga ay kapag mangunguha ka nito, dapat kalma. Para hindi makiraw ang tubig o makandag. Lalo pa at yung buga nila sa tubig ay mahina lang. Hindi mo talaga sila masyadong mapapansin pag hindi mo akatingnan mabuti. O di kaya dapat ay ikasubsob mong maigi yung pagmumukha mo din sa hibasanan para makita mo. Yung ganito nga pala hindi yan sadyang pinapanguha sa amin. O yung bagang sasadyain mo na panguhain sila. Nakakakuha lang kami niyan kapag may nakikita kaming nakalabas. Bukod kasi sa mahirap pala yan panguhain ay hindi rin namin alam kung paano sila hahanapin. Ito ko nga lang din yan nalaman nung nakaraang nanghibasan ako. May napansin akong bumubuga doon sa tubig. Tapos na-curious nga ako at binungkal ko at yan nga pala ang laman. Pero hindi nga pala lahat ay ganyan ang laman. Minsan ay bangkalan. Tapos minsan ay ganito. Minsan kasi may makikita kang bumubuga sa tubig ay yung mga nasa bato, yung sponge. O di kaya minsan ay butas laang pala sa bato na bumubuga din ng tubig. Nga pala may mga nagre-request sa akin na i-vlog ko rin daw yung mga alaga kong aso. Hindi ko alam kung paanong iba-vlog. I mean, tatamblingin ko ba sila? Panguhain ko ng seafoods? Ano kayang gagawin ko sa kanila? Sinasama ko rin naman po sila sa mga vlog ko kapag ako ay nanghihibasan, yun, pinapakita ko rin sila. Pero parang gusto ata ng iba ibukod. Sige soon, iba-vlog po natin sila. Nga pala may nagtatanong din sa akin bakit daw kapag ako ay nanghihibasan, ako lang daw ang tao dito. O ako lang ang nanghihibasan. Abay malay ko baga. Ako nga lang talaga ang mahilig manghibasan din sa amin. Pero pansin ko nga simula nung nag-vlog ako, pansin ko na dumarami na rin yung nanghihibasan dito sa amin. Ito kasing hibasanan o batuhan din sa amin ay malayo baga sa karamihan ng tao. Kami nga lang talaga yung pinakamalapit dito. At saka kukunti lang kami mga naninirahan malapit dito. Yung iba na nanghihibasan dito ay naglalakad pa sila ng isang oras o di kaya ay 30 minutes bago makarating ng hibasanan o batuhan. O ay sino baga naman ang sisipaging manghibasan bagay ganun kalayo ang nilalakad. Tapos ang abit-bitin mo pa ay mga kinason, ayan ang bigat niyan. At saka din sa amin sa Macalelon, wala kang mabibilhan sa palengke man o sa tiyanggi ng mga pinapanguha kong seafoods like kinason o yung suso, talimaras, bagumon, balilit, talaba, bangkalan, at saka yung mga kalantigas, yung maliliit na crab na pinapanguha ko sa buhanginan. May mabibilhan ka rin naman siguro niyan, kaya lang bihira lang kapag may naglalako. Hindi nga tulad sa ibang bayan na may lugar sila na kung saan nandun na lahat ng seafoods na pwede mong bilhin. Natuwa ako dun sa napanood ko kasi ultimo talimaras, bagumon at balilit ay inabili. Kasi din sa amin kapag magbebenta ka niyan, nakukulang na lang ay hingiin. Mas mabuti pang ibigay mo na lamang at magkakasamaan lang kayo ng loob niyan.
At yan nga ang dahilan kung bakit sagana kami sa seafoods. Kanya-kanyang kuha na lang. At kapag ayun nga may kakilala kami sa bayan na gusto nilang manghingi, binibigyan namin. Pero kapag yung hinihingi nila sa amin ay yung pinagkakakitaan namin, abay mag-isip-isip bago manghingi. Pero yan nga ang kagandahan din sa lugar namin. Hindi kami madamot. Iya, tinaas yung sariling bangko. Pero hindi totoo po yan. Yung mga tao dito ay yung tipong pang-ulam na nila ay ibibigay pa sa iba. Kasi ang mga salitain ng tao dito. Sige sa'yo na lang yan at bihira ka naman makatikim ng ganyan. Di naman sa amin, ay lagi na kami nakakakain yan. Naalala ko tuloy dati nung nanguha ko ng bangkalan. Ilang oras ko rin pinanguha sa initan tapos hindi ko pa nga siya niluto at kinabukasan pa. Diba vlog ko nga. Tapos kinabukasan, abay wala na at pinamigay na ni mama. At ang sabi sa akin ay manguha ka na lang ulit. Ah, oh, ay ayos. Pero grabe nga ano, kung saan na naman napunta ang usapan. So yun na nga, mabalik tayo. Kahapon nga pala hindi ako nakatagal sa panghihibasan. At gawa ng lumakas nga ang hangin ay di hindi ko na makita. Kaya naman ngayon nga ay dadagdagan ko at lulutuin ko na rin din sa tabing dagat. Isinama ko na nga pala si Yasi at gusto nga rin daw niyang sumama. At si Johan nga pala ay may pasok kaya hindi namin kasama. Maganda nga pala ang napili namin pwesto at presko nga ang hangin. At kapag nag-high tide nga ay napapalibutan ito ng tubig. Nakaka-relax nga din ang view kaya naman naisipan ko nga na dito na lamang kami magluto. Para diretso tambay na din. Kaya hay nga pala muna kami ni Yasi at maaga nga kami pumunta dito. At saka may mga nakuha na rin naman kasi ako kahapon, dadagdagan ko na lang. May mga nanghihibasan nga rin pala dito ngayon. Wala lang, share ko lang. So ayun na nga at dadagdagan ko na nga pala yung mga pinanguha ko kahapon. Dito nga lang din pala yan sa tapat ng pwesto namin. Dito rin ako nanguha kahapon. Mas maganda nga pala manguha nito, dapat pala ay nakaharap ka sa arawan. Mas madali mong makikita. Ayan no. O di ba kahit isum parang hindi pa rin makita. Pero alam nyo parang naaliw nga ako sa pangunguha nito. Parang gusto kong araw-arawin ay. At kahit nga yanong init na at tumataas na rin yung tubig ay parang ayoko pang tumigil sa pangunguha. Maganda nga pala kapag mangunguha ka nito ay yung tama lang ang tubig, hindi ganun kalalim. Kasi kapag malalim ay hindi mo niyan mapapansin. Kasi nga mahina lang yung pagbuga nila. Kasi nga mahina lang yung pagbuga nila ng tubig. Ayun. So bali ito na nga pala yung mga nakuha ko. Kasama yung mga nakuha ko kahapon. Bali yung naisip ko nga pala luto dyan ay agisahin sa luya. Kaso nga lang nalimutan ko ang luya. Ay di bahala na. May lara naman. Yun na lang. Madali na naman sa mga lutong way klaro. Tinatamad kasi akong bumalik sa bahay at medyo malayo din. At baka pati pagbalik ko din ay wala na yung gamit at nakuha na. Hindi naman sa ang tingin ko sa ibang tao ay palaki, pakilam. Sige, wag na nga. Basta ayaw ko lang iwanan yung mga gamit ko dito, baka mawala. Ang bilis nga palang tumaas ng tubig pero okay nga lang yan kasi mataas naman din sa pwesto namin. Masarap nga pala sa ganitong shell ay isasama na sana yung balat sa pagluto o yung diretsuhan na baga sa pagluto. Kaso nga lang ikakakuha ko lang ng iba ay mabuhangin pa yung laman. Kaya pinakuluan ko lang ng kaunti para makuha yung laman. Saka ko igigisa at sasabawan. Kaya nga lang kapag ganitong pinakuluan mo na ay mawawala na yung lasa niya, yung katas. Pero okay nga lang yan kesa naman ang mahigop mo ay buhangin. Masarap sa ganito kapag kinuha mo na yung laman ay adobo. Yung pinakati tapos maanghang, tapos lagyan mo na rin ng gata, yan o swabe. Ang nasa isip ko kasi hindi ako makakakuha ng marami nito kasi nga mahirap hanapin. Kapag ganitong luto ay di kahit kaunti mukhang marami. Nagluto na nga rin pala ako nitong Maggi. At si Yasi nga hindi yan mahilig sa seafoods. Maliban na lang kung pritong isda. So yun na nga, kain po tayo mga katabudi. Nga pala shoutout kay Christine Dior, Thea Castro, Jeremy Cardano, Bilones or Bilyones, Family, Piolo Alvarez, Israel Reyes, Bermel Palogme, KP De La Torre, Galendez Lontok, at kay Salvador Isaig. At saka belated happy birthday po pala kay Marley Manabat. Nga pala mga katabudi, nagkaroon nga pala tayo ng kaunting problema sa in-stream ads. Kaya naman pagdating sa mga vlog ay parang mas uunahin natin yung YouTube. Sana po ay panoorin nyo pa rin ako sa YouTube. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe naman. At namilit na nga.